Yes, sa ating hulaan yarn, sino kaya itey? Isang actor na nahaharap sa isang matinding kontrobersiya at root cause, mga mare, pera daw. Naku, mahirap yan. Baka ma-overdrawn hindi lang sa bangko, kundi sa tiwala ng mga kaklose. Husay pa naman umarte sa harap ng kamera, may pa-issue money na naman pala. Alam mo, itong actor na ito, parang dati din, nagka-issue din siya tungkol din sa pera.
Ah, nalulungkot ako sa kanya. Alam ko, yayamanin naman yan eh, di ba?
Correct.
Nag-ano siya, travel-travel abroad, lagi. Tapos ngayon, parang, ang laki daw ng pagkakautang.
True lalo.
Di ba na parang Diyos mio. Yan ang hirap kapag ka ang lifestyle mo mataas, di ba? Na paano yung masusustain. Kailangan ba pera ka? Mabuti talaga ako, ang lifestyle ko. Tama lang, simple lang.
Simple lang, di ba?
Sabi nga, simple ang buhay.
Yung kakain lang tayo ng pansit, kakain lang tayo ng siopaw, di ba?
Ganun lang ako. Oh, dyan, di ba? Yung gano'n.
Kasi yung iba kasi, yung hindi na nila kayang abutin, inaabot pa rin nila.
Kasi,
Eh biglang ano, nagsasuffer.
may mga ganon. Di ba parang si Marisol Soriano, kaya kong abutin ang langit, kahit na alam naman natin, ang langit ay hindi natin maaabot. Itong actor o itong actor na feeling niya, Diyos ko, basta gastos, gastos to the max, bay rito, bay rito.
Lupa lang, no?
Eh, eto na!
Mm.
Bukod sa kanyang pagiging malu, ito kasing actor, eh, may pagkabading girlsy.
Ay, sure ka dyan?
Di ba? Parang feeling ko may pagkabading din.
<laughs> Sure ka dyan? Feeling mo?
Oh.
Pero hindi naman ano, no? Siguro sa'yo lang naman yan.
<laughs> Parang may pagkabading siya. May pagkabading lang na parang balita ko nga may jowa.
Ate. Ay, ganon.
Diba? Hindi ko alam, baka mamaya yung pagiging ano niya, doon niya binibigay-bigay, di ba?
Ay,
Pero ito ngayon, napapanood natin siya sa isang serye, di ba? Ngayon, ito. So, ang dami-daming serye. Sa hula-hula kayo, sino kaya dyan sa tingin niya yung bading na lalaking-lalaki naman ng kilos.
Correct.
Pero yun nga, kulang pa rin po ang kinikita niya sa mga talent fee niya sa mga seryeng ginagawa niya at sa mga movies, di ba?
Oo.
Dahil nga, sobrang siyang malo. At ang laki nga po, hindi umano ng pagkakautang niya.
Kabugera!
Oo.